Welcome to my channel! About sa ano po, sabi ng ating magaling na vlogger, ng ating magagaling na vlogger, once na idinikit mo raw yung clearance dito, mababawasan yung slack. Kumbaga, mababawasan yung slack ng gulong. Yung parang ganito, mababawasan daw. Pero doon sa bago, nagpunta ako dun sa bago, ganito rin, may ganito rin eh. Sabi nila eh. So, try natin i-press to para malaman natin kung talagang mawawala. Okay? Pag hindi nawala, eh di hindi. Pero ang mas maganda rito, palitan nyo ito, ang gear nito, tsaka ito. Kasi mas alog siya, oh. Pakita mo, oh. Tingnan nyo, guys. Oh. Di ba? So, magkakaroon siya ng cause ng ingay at saka ng slack. So, hindi tayo nagmamagaling. Tinry lang natin yung sinabi ng ating magagaling dyan na didikit mo ito. Kasi may gap siya, may gap. Para daw mabawasan yung slack. Hindi, try natin. Wala namang mawawala. Try natin, sir. So ito guys, ipe-press natin. May clearance nga naman siya. So try natin i-press. Tapos kabit natin kung anong ano. Yun. Ayun, nakita mo, lumulubog na. Okay. So, ito Paps, dinikit na natin. Medyo, ayan o, dikit na dikit na talaga yan o. Kasi kung makikita mo yung space dito sa circlip. Ayan o, kita mo na. So, sana, try natin kung mawawalan siya masyado ng, mababawasan siya ng slack. Hindi man totally mawawalan, mababawasan. Sabi ito ng isang ating magaling na vlogger. Siyempre, nakapalo tayo sa kanya eh. Try natin ha. Okay? Video. So, ito Paps, dinikit natin.
So, mas maganda, sabi nila, ito, di ba sabi nila pagdikitin lang yan, mawawala yung slack, yung ingay, nakala mo yung sira mga bearings. Ito mas maganda mga paps. At itong gear na ito, at saka ito, mas maganda yun ang palitan nyo. Kasi ayun yung slack oh. Yan oh, dyan gumagalaw. May slack siya. So much better itong palitan nyo. Kahit di nyo idikit doon. Okay? So, yun ang pagkatuto natin mga paps. Shout out sa lahat ng ating subscriber at followers. Shout out kay... Ay, wala na pala rito eh. Kay Kuya Kipo. Kuya Kipo ng ano. Para naman maraming maraming. Maligaya! Shout out po kay Kuya Kipo. Hindi ko na mapakita yung plaka at baka tayo maano yan. Bye-bye! Thank you, thank you sa pag-watch mga paps.